Ito ang totoong kasong pinanggalingan ng movie na Jeepers Creepers. Jeepers Creepers, where you get those peepers? Isang couple lang nasa gitna ng biyahe sa Coldwater, Michigan. Ito ay sina Ray and Mary Thornton na on the way lang para mamasyal. Chill lang sila, nagda-drive-drive, pero nagulat sila nang bigla na lang may dumating na sasakyan sa likod ng sasakyan nila. Isa itong Chevrolet van na bigla na lang lumitaw tapos sinimulan silang gitgitin. So syempre, natakot sila Ray and Marie kasi baka banggain nga daw sila nung sasakyan. Sobrang agresibo daw kasi ng pagdadrive ng lalaki, but eventually nilagpasan din naman sila nung sasakyan. Kapareha sa movie na Jeepers Creepers, naglalaro din sila Ray and Marie kung saan yung mga plate numbers iniisipan nila ng mga salita. Kaya pagkadaan ng van, napansin ni Mary yung GZ sa may plate number nga ng van at dito nga niya sinabi na, "Jeez, he's in a hurry." Gets niyo ba? Kasi in a hurry kasi nga nagmamadali nga daw yung van. At yung ginagawa nilang to ay malaki pala yung matutulong sa kanila sa mga susunod nilang makikitang tatakot sa kanila. Gitna ng biyahe, meron silang nadaan ng isang abandonadong building kung saan merong nakapark na sasakyan at yung sasakyan na yon ay yun yung humahabol sa kanila before. At sa pagdaan nila dito, merong makikita si Marie na tatakot sa kanya. Kita ni Marie yung driver na papasok doon sa may building at meron siyang daladalang may takip na kumot na maraming dugo. So dahil sa nakita nila, napaisip pa sila kung totoo ba yung nakita natin. Pero mas lalala ulit yung takot nila nang makita nila ulit yung van na sinusundan sila ulit at parang hinahabol na sila. Ilang minuto rin silang sinundan ng van ng sobrang lapit na parang magkakabanggaan na sila. Buti na lang nakalayo sila ng konti at dito nga sila nakapagtago at nakapagpark malayo doon sa highway para palagpasin muna yung van. Nung dumaan yung van, sinubukan nila tong sundan ulit para alamin yung buo niyang plate number, pero may nangyari. Dahil habang sinusundan nila yung van, bigla na lang tong huminto at bumaba yung driver para palitan yung plate number. Habang pinapanood nila yung driver, napansin din nila yung upuan sa harapan ng van na sobrang dami daw ng dugo na nagpapatunay na totoo nga yung nakita nila Ray and Marie. Dahil nga na-curious sila sa kung ano nga ba yung dugo ang iniwan ng driver doon sa may building, pinuntahan nila yon at nakita nga nila yung duguan na tela. Dito na nga sila tumawag sa mga pulis at sinabi nga yung nakita nila, pero dito pa nga sila mas nagulat nang malaman nilang hinahanap din pala ng mga pulis yung mga taong to. Ang mga tao na to ay ang mag-asawang sina Dennis Depew, 46 years old, at si Marilyn Depew, 48 years old. So sino nga ba sila at bakit sila hinahanap ng mga pulis? Asawa sina Dennis and Marilyn at hindi maganda yung relasyon nila dahil sa masamang ugali ni Dennis. Isang araw, may gagawin si Dennis kay Marilyn nang makapaghiwalay siya dito in 1989. In April 1990, ilang buwan matapos silang mag-divorce, tinulak ni Dennis si Marilyn sa may hagdan kung saan siya bumagsak. Imbes na tulungan, binugbog pa siya ni Dennis sa harapan pa mismo ng mga anak niya na takot na takot. Takot ng mga anak niya, lumabas sila para humingi ng tulong at para makatawag ng mga pulis. Pero bago pa makarating yung mga pulis, tumakas na si Dennis at binuhat at kinuha si Marilyn. Nang tanungin siya ng mga anak niya kung saan niya dadalhin yung nanay nila, sinabihan niya lang sila na dadalhin niya siya sa ospital Pero hindi naman sila tumuloy doon. So ayun yung dahilan kung bakit sila hinahanap ng mga pulis kasi nga nawawala si Marilyn na duguan nung huling beses siyang nakita at ito naman si Dennis na siya yung dumukot sa asawa niya mismo. Pero dahil nga sa tulong nila Ray and Marie, nakahanap yung mga pulis ng ebidensya at nagkaroon sila ng idea kung saan sila posibleng mahanap. At kung buhay pa daw ba si Marilyn. Pero kinabukasan lang, makakakuha sila ng sagot nang makita ang walang buhay na katawan ni Marilyn sa tabi ng kalsada. Sa investigasyon, hindi lang siya binawian ng buhay dahil sa pambubugbog, pinaputukan din siya sa likod ng ulo. Mga sumunod na araw at linggo, nagpadala ng sulat si Dennis sa mga kamag-anak at kaibigan nila at sinasabi nga niyang kung bakit nga daw niya nagawa yun kay Marilyn at kung ano nga daw ba yung talagang nangyari nung araw na yon. Pero syempre, walang naniniwala kasi nga marami nang nakawitness sa ginawa niya. Lipas ang ilang buwan, hindi nahanap ng mga pulis si Dennis until ipalabas yung kaso niya sa TV. March 20, 1991, pinalabas sa isang TV show na Unsolved Mysteries yung kasong ginawa ni Dennis. Nung pinalabas yun sa TV, napanood din ni Dennis mismo. Mga oras na yon, si Dennis ay meron ng bagong asawa at bago pa ito makita ng asawa niya, nag-impake na siya at umalis para hindi siya makilala ng asawa niya. Knowing na pag nakita ng bago niyang kinakasama yung mukha niya sa TV, makikilala siya nito at baka isumbong pa siya sa mga pulis. Ilang araw matapos maipalabas yung kaso niya sa may TV, may mga nakakilala nga kay Dennis. Dahil dito, sinumbong na nga siya at dito na nga siya sinimulang habulin ulit ng mga pulis. Gitna ng biyahe habang tumatakas siya, dito na nga siya nakita ng mga pulis at sinimulan nga siyang habulin mismo. Naputukan ng mga pulis yung gulong ng van ni Dennis na nagpahinto dito at dito na nga sila nagputukan sa isa't isa. Pero maya-maya lang, nakita ng mga pulis yung van ni Dennis at wala na nga siyang buhay matapos niyang bawian ng buhay ang sarili niya. So, ayun yung nangyari dito sa pinagbasihan sa movie na Jeepers Creepers. Pinakita sa case na to na hindi na kailangan ng ganitong monster para gumawa ng mga nakakatakot at napakasamang mga bagay.